Din po na nabanggit nila, Usec, good morning po. Ah, bukod po dun sa um, issue nung recon- ah, issue nung pagpapauwi ng ah, Pangulo, kung talagang sincere daw po siya dun sa pakikipagkasundo sa mga Duterte, ah, baka pwede ring ah, magpa-hair follicle test ang Pangulo. Ah, may mga kondisyon po para lang maipakita daw yung ah, sinseridad po ng ating Pangulo dun sa kanyang ah, ah, pakikipag-reconcile or pa- pakikipagkasundo sa mga Duterte. Ano pong reaksyon ng Malacanang dito?
Ulit-ulit, paulit-ulit, uulit-ulitin ko, uulit-ulitin natin. Peke ang video na siyang nirep, na uh, pinaspread or uh, isiniwalat nitong si Attorney Harry Roque. Dapat pa ba natin siyang paniwalaan? Uulit-ulitin ko, paulit-ulit na lamang siya.
Usec, ah, follow up lang po. Um, hindi naman din po batay dun sa video lang yung ah, panawagang magpa-hair follicle test ang Pangulo. Ah, bukod po doon, <laughs> ah, medyo <laughs>
Paulit-ulit po ulit.
Ah, hindi ah, ayun po yung ah, ilan sa sa tingin niyo ba meron silang um, um, karapatang magbigay ng kondisyon ah, kapalit nung sinasabi po ng Pangulo natin na ah, para makipagkasundo?
Hair follicle test po ulit. Ang pakikipagkasundo po ay para sa taong bayan, hindi para sa personal na interes ng iba. Alalahanin po natin, maliwanag, uulit-ulitin ko ang sinabi ng Pangulo, sa lahat ng tao, gusto niya pong makipagkasundo para magkaroon ng stability, magampanan ang dapat magampanan at hindi madiskaril ang trabaho ng gobyerno. Ayaw po niya ng away. So, ang awayan na to, ang siya nagpapabagal sa trabaho ng uh, gobyerno dahil puro paninira, puro fake news na natatanggap ng Pangulo. So, ang pakikipagkasundo sa lahat, hindi lamang para sa mga Duterte, ay tama lang po na gawain ng Pangulo bilang ama ng bansa. Magsasakripisyo na siya kahit siya na po yung sinisiraan, kahit siya na po yung binibigyan ng maling kwento at uh, binibigyan at ginagawa ng peke na video. Yan po ang dapat na gawin talaga ng isang ama ng bansa.